Hello guys! Hello mga kamisis! Welcome to my channel, Mrs. Ka-sape. So to this vlog ay, andito tayo ngayon sa Llorente. Dito ako sa may tulay dito sa Llorente. Ayan, ang haba ng tulay nila. Ang ganda. Ayan, ayan, ano, ilog. At mayroon tayo ngayon ipapakita na napakalamig dito na sapa. Tawagan dito ay Panunukan. Tara, samahan niyo muna kami. Ayan po yung ilog nila dito. Ayan, oh. Mga doon sa ano. Wow! Ito po yung mga ano nila dito, tulay, oh. Ang haba ng tulay dito. Ang ganda. Wow! Ayan. Ano. Ayan. Dito tayo. Meron ko papakita na sapa dito at napakalamig, ang ganda. Ayan. Dito tayo. Ayan, may naligo na. Galing yan doon sila sa sapa. Ayan, baba tayo. Clarice, tara! Hindi ka maliligo? Clarice! Ay, nako, hindi ka talaga nagano sa camera at bababa tayo dito. Ayan. Dito tayo. Dahan-dahan lang kasi palusong, oh. Ang daan. Baba tayo dito. Si Ka-sape, oh, maliligo na, oh. Ayan. Ay, naulan. <laughs> Naulan pala. Ayan dito, meron sila dito. Napakalamig na sapa. Ayun, oh. Ayan si Ka-sape, oh. Meron dito, pwede paliguan, pwede labhan. At pwede din dito sa ilalim, meron inuman. May iniinom na tubig dito at napakalinaw. Ayan, dami napunta dito. Dinadayo to dito. Ang daming tao. Lalo pag may hangover ka. So, ang ganda dito. Napakalamig. Tanggal hangover mo dito. Ayan, may naglalaba dyan. May naulan. Yung aso pinapaliguan. Yan si Ka-sape, oh.
Cellphone.
Ayan, may naglalaba dyan. Doon, may naliligo. Ayan. Ano ang feeling mo dito? Anong sabi mo dito sa ano?
Sarap dito.
Yan.
No entrance.
Naulan.
<laughs> No entrance fee.
Sarap. Ang lamig yan dyan. Napakalamig. Ayan, at umulan. Oh, yung aso lumangoy. <laughs> Di bali kasi yung ano niyan, agos ng tubig papunta doon. Kaya ang dumi papunta doon. Ayan. May naglalaba dyan. Ayan, oh. At naulan.
Tara, ligo.
May maliligo si Ka-sape, oh. Wala kang ano? Ay, wala kang short? At naulan. Ay, ay, nandun yung payong. Naulan.
Ayan po, naglalaba siya. Ayan, si Ka-sape.
Maligo ka kaya, sarap.
Ayoko maligo. <laughs> Siya na lang, sila na lang ligo. Andun si Ka-sape doon, oh. Ayun, oh. Pinapaliguan niya yung aso. Pinasabunan niya. Ayan. Naulan. Dito ako nasilong dahil yung cellphone ko baka mabasa. Ayan sila. Shout out sa inyo. May naliligo doon, oh. Ayan, oh. Nililinis na yung tsinilas. <laughs> Galing sa ano eh, Giporlos. <laughs> Galing pa ya Giporlos. Oh. Nung maliliit ako dito, nung elementary kami, dito ako naliligo lagi. Pinapagalitan ako ng nanay ko dahil dito lagi yung nguso ko. Dito ako naliligo. Dito ako naglalaba. Nung nag-aaral ako, right nung high school, tsaka elementary yan. Dito ako naglalaba, naliligo. Tuwing Sabado din ako naglalaba dito. Pag marami akong labahan, kay mga kumot, dito ako. Yan, ang lamig dito. Meron dun sa likod, meron yan, pwede inumin. Lamig yan dyan. Yung mga naglalasing, yung mga hangover, yan, dito lang sila napunta. Yan, matatanggal yung hangover nila. Sarap dito. Yan ang ano dito, yung pinaka maganda dito sa ano, panunupan tawagin. Tanggal ang hangover mo dito. Ayan. Ayan sila naglalaba. Linaw yan kasi yung tubig, papunta doon yung agos, yung dumi napunta doon. Ayan. Ayan, shinare ko lang sa inyo. Kasi nakakamiss kasi minsan lang ako magpasyal dito sa Llorente, sa nanay ko. Ayan. At shinare ko lang to sa inyo na mayroon dito napakalamig na paliguan. Ayan. Ayan, sapa. Munting sapa. Yan si Ka-sape naliligo na, oh. Ayan, oh. Ka-sape! Ayan, oh. Naliligo na siya, oh. Dito tayo. Ayan, oh. Di pa rin sila tapos maglaba. Ayan, oh, naglalaba pa rin. Liligo sila dun. Ayan, oh. Ayan. Ka-sape naligo siya. Ang lamig talaga dyan. Napakalamig. Sarap ng tubig, oh. Linaw. Ayan. No? Nagsasabon na si Ka-sape.
Linaw yan dun, oh. Ganda.
So guys, libre dito, walang entrance.
Lamig dyan, napakalamig, oh.
Tatanging yaman ng mga Llorente na hindi mapapamana sa ibang tao. <laughs>
Panlahatan yan eh, panglahatan. Yung ano dito, paliguan, panglahatan dito sa ano. Dinadayo din dito, mga ibang baryo, ibang barangay. Ayan. Ayan siya.
Dinadayo talaga, galing pa tayo Porlos.
Oo nga. <laughs> Galing ito. <laughs> Ayan. Dinadayo nga kasi kami nga, ayan, oh. Minsan lang kami makapunta dito.
Pero sa ano lang
Ayan. Ayan. Naulan, oh. Maambon.
Maparigo pa ito. Maligaya.
Ayan. Sarap dyan. Dito lang sa Llorente, Eastern Samar.
Oh, sakto lang.
Ayan. Dito siya, oh. Hindi siya nag-ano ng short. Nag-jogging pants. <laughs> Ayan. Ayan, sarap dyan, oh. Lamig. Ayan, nataakit na tayo dun. Dahil naulan, oh. Basa na yung cellphone ko. Tara. Akit na sila. Tapos na sila maligo. Lamig, di ba? Lamig. Yung aso, malinis na, fresh na. Ayan, oh, si Kasapi, oh. Sawang-sawa sa tubig dun sa Panunupaan. Lamig. Grabe ang lamig. Ala! <laughs> Ayan, oh. Nalamigan na siya, oh.
Ligo rin. Tsinelas ko.
Ayan.
Bago.
Wow. Kinuskos niya yung tsinelas niya. Ayan, at uwi na kami doon sa nanay ko. Ayan. Sulit sa pamasyal. Nakaligo sila ng napakalamig na tubig. Ayan. Yan ang tulay dyan ng Llorente, Eastern Samar, Llorente Bridge. Ayan. Ayan. Tapos na sila maligo, uwi na kami. Ayan, dito na magtatapos ang aking video. Maraming salamat. See you in my next vlog. Like and subscribe. Salamat. Haggard na tayo.